Taludtod sa araw na ito, ikalabinsyam ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Mateo Kapitulo diyes, labing-anim, Narito, sinusugo ko kayo na gaya ng mga tupa sa gitna ng mga lobo, kaya't kayo'y magpakapantas na gaya ng mga ahas, at magpakawalang sala gaya ng mga kalapati. Ang mga tupa ay mahina sa presensya ng isang lobo, tulad ng tayo ay mahina sa presensya ng kasalanan. Tiniyak ng Diyos na hindi tayo walang pagtatanggol. Ipinadala niya si Hesus upang maging kaligtasan ng ating mga kasalanan. Siya ang daan, ang katotohanan, at ang liwanag. Ginagabayan ng Banal na Espiritu ang ating mga puso sa banal na kasulatan at binibigyan tayo ng karunungan upang protektahan ang ating mga espiritu laban sa kasamaan. Panalangin. Mahal na Diyos, hindi kami walang magawa. Binigyan mo kami ng salita, at inaakay kami ng iyong espiritu mula sa kasalanan at diretso sa iyong mga bisig. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Maging unang maabisuhan sa susunod na talata sa Biblia. Paki-like, share, comments at subscribe. Salamat. Pagpalain ka nawa ng Diyos.